Bangkay na ang nare-recover, to be exact fifty-six, sa landslide sa Davao de Oro at maaari pa yung umakyat dahil marami pa po ang nawawala. Mm. Pero ang nakapag, uh, nakakainis dito, idineklara ng no build zone ng uh, M G B o ng Mines and Geosciences Bureau under sa D N R ilang taon na.
Mm.
Pero bakit may mga tao pa rin doon?
May, may kapabayaan talaga ito.
Hmm.
Mm-hmm. Eto na.
Sus Maria Joseph man na. Oh, akala ko ba nandiyan na si nandiyan na si Kuan, si Kong.
Kausapin muna natin si... Wala pa si Kong?
Anyway, nasa linya na si Director Edgar Posadas, ang tagapagsalita ng N D R R M C.
Mm.
Magandang umaga, Director Posadas. Sir, this is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo, live tayo sa P T V at sa Radyo Pilipinas.
Kong, Kong Erwin at and uh, Sir Aljo, magandang umaga po at magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa inyong programa.
Morning po.
I only have two questions sa uh, Director. Ilan na po ang nare-recover?
Yes.
Ilan na po, ilan pa po ang nawawala?
Sir, uh, sa ngayon po, yung latest namin as of uh, yung pong uh, parang uh, ating information as of eight P M kagabi, sir, uh, thirty-three po yung dead na for confirmation and validation, thirty-five po yung injuries, at eighty-nine pa po yung missing, Kong. Pero parang ito pong day na ito, baka po magbago ito dahil may nakita po ako kanina, we just have to receive po yung official report.
Dami.
Baka po tataas yung account kasi may mga nahahanap pa po ng mga mga body.
Oo. Paki, paki. Paki, oo. Paki-check nyo sa municipal disaster or provincial disaster, regional disaster ninyo kasi sa mga media, sir, nasa fifty-six na. Kayo ay thirty-six pa lang.
Apo.
Medyo kulang kayo ng twenty. Eh, thirty-three.
thirty-three, sir. thirty-three.
thirty-three.
Yes, sir.
So kulang pa ho kayo, sir. Kailangan ho ninyo i-update siguro. Tawagan ninyo yung P, uh, provincial disaster, municipal disaster para tumugma po yung bilang. Pangalawa po ang tanong natin, Director. Ah, dineklara na ito na no build zone eh. Ibig sabihin, dapat wala na pong tao. Tama po ba? Dapat wala na mga tao nakatira dyan dahil sa prone sa landslide itong lugar at nagka-landslide na dati dyan?
Opo, yun po ang uh, yun po ang uh, uh, naka, may declaration nga po. Uh, and then uh, isa po ito sa tinitignan natin na uh, Kong, no? Kasi uh, ito rin, ito rin po yung mga pagtutuunan ng uh, I'm sure ito po ang pagkailangan pagtuunan ng pansin, sir, in the immediate term after po nitong uh, pag uh, tap- tapusin lang po itong uh, search and retrieval operation, search and rescue and retrieval operation, sir. And uh, ito po ay uh, kailangan pong uh, talagang pag-usapan, Kong, and this uh, led po ito by the L G U themselves, ano, at saka of course nakasuporta po diyan ang uh, ang konseho uh, hanggang sa regional level at kung kailangan po hanggang dito sa national level, sir.
Hmm.
Alright mo, Director, uh, itong uh, nangyari hong ito, i- i- yung sinasabi ho ninyo, tapusin muna itong search and rescue retrieval. Nakakalimutan ho kasi, sasabihin, unahin muna natin ito at saka na tayo magturo-turuan. Lagi tayong gano'n, mag, muna tayo magturo-turuan, unahin muna natin ito mga ito. Pero nakakalimutan. But anyway, Director uh, Posadas, I, I understand where you're coming from and I know the limitations of the powers of your agency or uh, uh, as a coordinating agency. I do agree with you. Maraming salamat po, uh, Director Posadas. Magandang umaga po sa inyo.
Kong, maraming salamat po at ah, salamat po sa pagkakataon ulit. Ma- Mabuhay po kayo.
Okay.
Alam mo, Kong, eh, I don't know, uh, I heard na magpa-file ka raw ng uh, resolution today.
Yes, sir.
Sama po ako dyan. Uh, kailangan ho siguro talaga kasi, Kong Ruel, I, I believe I was still a reporter. May nangyaring ganito na po landslide before sa area niya. Kaya idineklara pong no build zone yan. Pero my question is, bakit nandyan pa rin yung mga tao na yan, Kong Ruel? Uh, aren't you uh, surprised, uh, Kong?
Ah, ito ang nangyari ka Sir Erwin. two thousand seven, bumagsak po yung bundok na yan.
Hmm.
Mm-hmm.
Maliit na bagsak.
Okay.
Kaya nung bumagsak siya sa two thousand seven, diniklara yung paa ng bundok at saka ilang metro away from the paa ng bundok, diniklara nila ng no build zone.
Opo.
Hmm.
That is according to the barangay captain.
Oho.
Okay.
two thousand eight po, bumagsak siya uli and then may, may namatay na sobra trenta katao po ang namatay.
Mm-hmm. Sus Maria Joseph.
Nung, nung namatay na yon, ang ginawa po ng community doon, ah, parang apat na andana yan, four story.
Aha.
Yung first story, yung sa gilid ng paa ng bundok, katabi ng ilog, and then may kalsada. Wala hong tao na dyan.
Mm.
Pangalawa pong story, yung pangalawang daan, yun po ang terminal.
Mm.
Hmm.
Pangatlong story ng daan, yun po ang barangay hall. Ang pang-apat po, yun ang community.
Mm.
Okay.
Yun po ang community.
Mm.
Na ang sabi ni Kapitan, no build zone. Ang sabi naman ni M G B, lahat na area na yan, no build zone.
Hmm.
Mm.
Kaya yung bumagsak po yung bundok nung, ah, nakaraang linggo, tinamaan po yung first story na which is daan na tabi ng ilog, second story na yung terminal na nandoon po yung mga buses at saka isang jeepney, and then ang third story, tinamaan po yung barangay hall, and ang fourth story po, yung baga, ma-picture out nyo lang po yung fourth
Yung mga residente.
Opo.
story, yun po ang community na may, ah, fifty-five houses po na naka, nakatira doon.
Oh.
Kaya po, uh, ngayon po, ongoing po yung investigation uh, committee hearing, ayan, uh, crisis committee, nagma-meeting po sila, kinukuha po natin yung data from the M G B, kung ano talagang history at ano po talaga yung directive nila sa lugar na yan.
Alam mo, kung, I mean, uh, common sense po ito eh. Dapat, ang M G B ho dyan, dapat nag-implement sila talaga, in-enforce nila yung batas na yun na no build zone. Or may mga suggestion po dito sa amin, sa opisina namin, bakit hindi nila itulad yan sa Mount Mayon na may permanent danger zone na four kilometers or five kilometers para isara na po yan, wala na talagang tumira na tao dyan. Para yung ginawa po natin doon sa may Taal Volcano, nung uh, naabo na, napatag yung lahat, na naging danger zone na yan, permanent danger zone.
Hmm.
Dapat siguro ganun din ang gawin ho dyan sa kabundukan na yan, permanent danger zone, uh, Kong. I don't know if you'll agree with our idea, uh, Kong Ruel.
Yun po, yun po ang target ngayon, yun po ang directive ng gobernadora ngayon, si mm. Governor Dotdot. Yun po ang target niya na talagang i-implement niya no build zone, yung mga barangays na yan.
Mm. Ay, salamat.
Patupad yung
Mm-hmm.
O, so hahanap, hahanap po yung M G B,
batas. Hmm.
Oho.
yung safe zone na magiging relocation site. Kasi si M G B lang naman ang pwedeng magsabi kung saan yung location na safe or hindi.
Oho.
Kaya may meeting sila. Ang gusto ni Gobernador, yung bagong gobernadora rito, na itutuloy niya yung implementation na hindi na ituloy noon at gagawin niya ngayon. No build zone. Lahat na bahay, aalis dyan. Parang opisina na lang nila yung trabaho nila dyan. Uuwi sila doon sa mga relocation sites na gagawin po ng gobyerno, Sir Erwin.
Okay, sige.
Alright. So, uh, anyway, sir, mamaya po, magpa-file po ako ng resolution or kung naka-file na kayo, sama po ako dyan para maimbestigahan ho ito. Bakit ay may mga tao pa rin dyan when in fact it is, was already declared uh, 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 no build zone, eh nakatira pa rin po dyan. Eh, sabihin na ho natin, sir, eh, income ito dahil may mining po hmm. dyan, income sa community, sa bayan o sa province. Pero di po ba, mas mahalaga ho ang buhay kaysa sa income? What will you do with the money kung, kung patay naman na po yung mga constituent? Di po ba, I mean, masakit po sa isipin ho yun, Kong, uh, Kong Ruel?
Yes, sir. Tama ka. Uh, sir, Sir Erwin, nandito pa ako sa area.
Ay, opo, opo.
Kung magpa-file ho kayo ng resolution, kung pwede po isama nyo na yung pangalan ko sa resolution na gawin nyo po.
Sige. Sige po, sasama ko po. Salamat po, Congressman Ruel Peter Gonzaga, sir.
Opo. Yes po. Yes, sir.
Thank you po.
Salamat.
Salamat po. Salamat po.